Magandang araw po sa ating mga minamahal na kaperlas, mga OFW at sa ating mga solid Duterte. Alam kong malungkot po tayong lahat dahil sa nangyayaring hindi natin inaasahan. Yun nga, hindi po dapat tayo ma-disappoint or malungkot kasi hindi naman ito paligsahan ang sinasabi ng iba na natatalo tayo. Wala namang nananalo dito. Kasi ang pinaglaban natin is yung katotohanan. Pinaglaban natin kung ano yung tama. Hindi po tayo nakipagpaligsahan dyan sa iba. We are fighting para sa kalayaan ng isang Pilipino na nagmamahal sa ating bansa. Kaya po tayo andito nakipaglaban. So, hindi man binigay ngayon, but I'm still hoping na meron pa ding yung perfect time para dyan. Siguro meron pa ding plano ang Panginoon. Kaya nga sabi ni Paul sa kanyang salita, that in everything, give thanks, for this is the will of the Lord in Christ Jesus. And there will be a perfect time for that. So, patuloy lang po tayo makipaglaban. And I'm sure makamtan din natin ang hustisya na para sa kalayaan ni Tatay Digong. And by the way, nagpapasalamat din ako sa ating mga kaperlas kasi unang-una talaga, hindi talaga ako kailanman nag-invite na mag-follow sa page natin. But I really thank you talaga. Kasi kahit hindi ako nag-invite, andyan po kayo. Umabot na po tayo ng 101,000 yung followers natin. Hindi ko po talaga inaasahan yan. Kasi yung purpose talaga natin ng page natin is to, unang-una talaga, 2016, ito nang ginawa ko to support Tatay Digong. And then, bumalik lang ako yan ngayon. Kasi na-hack kasi yan eh. So, hindi na ako nag-expect na dadami pa tayo. Ang sa akin lang kasi how I can, ganitong paraan lang kasi ako makakatulong sa ating bansa, makakatulong sa ating kapwa. Kaya gumagawa po ako sa videong ito para po sa mga kaperlas. Kasi ang totoong perlas ng silanganan is tayong mga mamamayang Pilipino na nagmamahal sa ating Diyos at nagmamahal sa ating kapwa. Kaya solid Duterte, pinaglaban natin ang Duterte kasi alam natin na si Tatay Digong lang ang totoong nagmamahal, nagpakita ng pagmamahal sa taong bayan, silang mga pamilya. If you know this song, you can sing with me if you know this song. Give thanks With a grateful heart, give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. We give thanks. We give thanks. God bless everyone. Duterte pa rin.